Sa inyo at maglalaro nga pala tayo sa panibagong game. Huwag muna tayo reacts at vlog, gamer, uh, palalaro ng Roblox. Dito muna tayo sa mga panahong tatay, ang manok na pula. Kung alam nyo na tong game na to, subscribe. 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 Okay. So, wag na natin tong patagalin pa. Let's start the game. Okay. So, taps to start. So, napakamalakas ko na po dito kung tatanungin nyo. Okay. So, may ten Dragonite tayo. At bibili na natin to. Ito si Manok na hubad. Kasi because this is so very malakas. Upgrade lang natin siya. Kaya upgrade lang natin ang upgrade. Yan. Upgrade lang natin ang upgrade. Hanggat sa ma-level natin to. Napakalakas po nito. Kaya po nito ang ostrich. Pinalalakas ko po tong manok na to para po may kalaban po. Ngayon ko lang po napapansin para may nag-subscribe na po natin. Shout out ko sa shout out sa iyo sa nag-subscribe sa akin na si Nyashiro. Maraming salamat sa pagsusubscribe. Sana maano ka ng salamat sa pagsusubscribe, my friend. Okay, manok na lambandera. Yan, talo guys. Yan. Oh, may ads guys. May ads.
Tutuwa si Misis.
Okay, subukan nga natin. Ano, kasi ito guys, meron na tayong twelve times magic dust. Huwag natin gagastusin yan.
Start lang po tayo sa... Bro! Wow! What the... Pag ginamit ko po main account ko dito, itong lupit na po to, halo po yan pag ginamit ko yung account ko. Ito po kasi yung account na to. Bago lang po to eh. Subukan kaya natin. Malakas to guys. Manok na hubad. Manok na hubad versus manok na balbon. Ayan guys. Guys, ads! Yan, okay na, okay na, okay na. Ma-friend. Kayo mamili. Lahatin o kalahati? Siyempre. Dahil malakas kayo, lalahatin na. Hindi ko na kayo, ano eh, hirap ko eh. Yan, talo. Haha. Naku, di ko pa nakuha. Yun, let's go. <laughs> Lo, one thousand lang yung ano. Here. Manok na zombie. Oh my, zombie na yan. Grabe na zombie. Grabe. Guys, talo. Talo. Magiganti tayo dito. Manok na hubad versus manok na zombie. Hindi po, uh, hindi lang po ang manok na Pula ang lalaroin natin. Magpe-play po tayo ng random games po dito. Okay? Huwag niyo palang kalimutan. Nakalimutan ko. Huwag niyo kalimutan pala mag-like and share, subscribe na din. Click na yung bell na notification para may updated ka kung may panibago akong video. Let's start. Let's continue pala. Naku, talo na naman tayo, guys. Talo na naman, guys. Guys, tabla. Oh my God. Yan, okay na. Wala nang ads. Guys, sana panalo na.
Matutuwa si Missus
Okay, level four na tayo. Asa perya na tayo, guys. Perya na. Okay. So, i-upgrade na natin to. O kaya ito, ang i-upgrade natin. Guys, pumili. Ito na lang kaya. Manok na, ano, because, huwag tayong gagastos. Okay. Level two na. Upgrade natin level two. Okay. Tignan na natin ang magic dust natin. Manok na bonjing, guys. Manok na bonjing.
Guys, talo. Pero parehas silang talo. Tignan natin kung may magic dust pa ba. Ayun, may magic dust pa. Oh my God, may ads na naman. Ay, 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 ay. Tignan natin guys, kung dito ba may magic dust pa rin. May hack talaga to pag may magic dust. Pag may magic dust pa rin guys, may magic dust pa rin.
Tutuwa si Missus
Tignan natin dito guys ha. May daya talaga to pag may magic dust pa. Tignan natin guys, tignan natin. Guys, oh my, update ko na lang kayo pag natalo ko na yon. Okay guys, okay guys, natalo ko na. Wala, may magic dust pa rin.
Tutuwa si Missus
Achievement unlocked. Let's go. May achievement na tayo guys. Ito. Let's go. May one hundred. Ano na tayo? Bayad, parang laki na. E, ito yung nakalaban natin guys. Oh. Ito guys, meron na ako. Ito, ito din. Ito din, meron na ako nan. Pero, sa main account ko yan. Ito, level nineteen ko na. Level nineteen ko na yan. Tapos yung manok na samurai, ma- max level ko na. E ito, level five ko lang ata. Ito, na-unlock ko na rin yan. Se- ano, level seven ko na. Ito, meron na din ako nan. Level two. Ang mahal eh. Yan, wala pa ako na mga ganyan. Wala pa ako. Ito guys. Oh.
Upgrade lang natin to guys. Hirap, hirap guys. Okay. Tara. Huwag natin kalabanin ang manok na dilaw. Pag may magic dust pa talaga to. Ah, yun. Wala na. Wala nang magic da. Oh my God, may ad- Okay guys, so it's time to shine na tanggalin to. Ito. Guys. Da. <laughs> Hey. Tara guys. Abot ata ng mga eleven magic dust. Ma-friend. Okay? So meron na tayong twelve na lang na magic dust. Alam nyo guys, ito may nabiyak na. Alam nyo guys, alam ko na to. Nakita ko na yan. Nabuksan ko na yan sa main account ko. Super sisiw po yan. Malakas po ang nasa loob. Huwag niyong isipin na hindi, hindi yan sisiw ah. Hindi yan ang balot. Hindi yan balot. Ano yan, super sisiw. Parang ayan din yung sa isa sa mga pinakamahal mag-upgrade. Ayan daw yung pinakamalakas na sisiw. Okay, maubos na guys. Oh, maubos na lang, seven na lang. Kailan na, mag, ilang minuto na tayo? fifteen minutes na.